Naramdaman mo na ba na may mas malaking gumagabay sa mga kaganapan sa iyong buhay, ngunit hindi mo maipaliwanag ng eksakto kung ano ito? Ang ilang mga tao ay nagsasabi na ito ay swerte. Ang iba ay tinatawag itong intuisyon. Ngunit ang katotohanan ay higit pa doon. Ang banal na espiritu ay hindi isang lumilipas na pakiramdam o isang abstract na ideya. Siya ay Diyos sa pagkilos, naroroon sa bawat detalye. Ang Biblia ay nagsasalita tungkol sa Kanya bilang ang isa na nagbabago, nagtuturo, gumagabay at nagpapalakas. Ngunit bakit napakaraming tao ang hindi pa rin alam ang katotohanan ito? Nagsasalita ba talaga siya? Paano natin malalaman kung naririnig natin ang kanyang tinig? Ang malaking isyu ay na sa loob ng maraming siglo, ang banal na espiritu ay itinuring na isang misteryong hindi na-access, isang bagay na nakalaan lamang para sa ilang espesyal na mga tao. Ngunit hindi iyon ang katotohanan. Siya ay palaging naroroon mula sa paglikha ng mundo hanggang ngayon at nais na kumilos sa buhay ng bawat isa na may pananampalataya. Gayunpaman, marami ang nagpapatuloy sa kanilang buong buhay nang hindi nararanasan ang kanyang presensya dahil lamang sa hindi nila alam kung paano kumonekta sa kanya. Anong mga palatandaan ang nagpapakita na siya ay naroroon? Kung naisip mo na ito, malapit ka nang makatuklas ng mga sagot na maaaring magbago ng lahat. Sa nilalamang ito, sisisid tayo ng malalim sa pagkakakilanlan ng banal na espiritu na inilalantad kung sino talaga siya, kung paano siya gumagawa, at kung bakit ang kanyang presensya ay lubos na makapagpapabago sa iyong paglalakbay ng pananampalataya. Humanda ka dahil sa dulo ng video na ito, hindi mo na makikita ang banal na espiritu sa parehong paraan. Ang Espiritu Santo ay Diyos. Hindi siya isang impersonal na puwersa, isang abstract na simbolo o isang pakiramdam na dumarating at umalis. Isa siya sa mga miyembro ng Holy Trinity, kasama ang Ama at ang Anak. Ilang beses itong kinukumpirma ng Biblia na nagpapakita na siya ay naroroon sa paglikha ng mundo. Nang sabihin ng Diyos, "Lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan." Genesis 1:26. Nangangahulugan ito na ang banal na espiritu ay palaging umiiral, palaging kumikilos at palaging magiging bahagi ng banal na plano.
Siya ay hindi isang malayo o hindi malapitan na presensya, ngunit isang taong gustong magkaroon ng malalim na kaugnayan sa bawat tao. Kadalasang nahihirapan ang mga tao na maunawaan ang ideya ng Trinidad, ngunit isipin ito sa ganitong paraan. Ang tubig ay maaaring umiral sa tatlong anyo: likido, solid at gas, at nananatili pa ring tubig. Sa parehong paraan, inihahayag ng Diyos ang kanyang sarili bilang Ama, Anak at Espiritu Santo bilang isa. Ang banal na Espiritu ay hindi mas mababa o mas mababa, siya ay may parehong kapangyarihan at autoridad. Ipinakikita siya ng Biblia bilang ang isa na direktang kumikilos sa pagbabago ng buhay, pagkumbinsi sa mga tao sa kasalanan, pagtuturo ng katotohanan at paggabay sa mga may pananampalataya tungo sa kaligtasan. Ang kanilang tungkulin ay hindi pangalawa, ngunit mahalaga para matupad ang kalooban ng Diyos sa lupa. Kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng malakas na panawagan na baguhin ang kanilang buhay, humingi ng higit pa mula sa Diyos, o mas maunawaan ang Biblia, ang banal na Espiritu ang kumikilos. Siya ay hindi lamang gumagabay, kundi nagpapalakas at nagbibigay kapangyarihan. Isipin ang isang taong nawala sa isang madilim na kalsada, walang GPS, walang mga palatandaan, walang direksyon. Ang banal na Espiritu ang siyang nagbukas ng ilaw at nagpapakita ng daan. Ngunit ano ang ginagamit niya upang gabayan? Bueno, ang sagot ay nasa kasulatan, kung saan inihahayag ng Diyos ang kaniyang kalooban. At kung siya ay laging naroroon, paano natin makikilala ang kanyang mga kilos sa ating pang-araw-araw na buhay? Iyan ang susunod nating makikita. Ang banal na Espiritu ay madalas na kinakatawan ng mga simbolo tulad ng apoy, hangin, tubig at kalapati. Ngunit mahalagang maunawaan na siya ay hindi lamang isang metapora, siya ay isang banal na tao. Kapag binanggit ng Biblia ang apoy ng Espiritu, ito ay tumutukoy sa nagpapadalisay at nakapagpapabagong kapangyarihan nito, tulad ng nangyari noong Pentecostes nang may mga dila ng apoy na bumaba sa mga disipulo, Mga Gawa 2:3. Ang hangin ay kumakatawan sa kanyang di nakikita ngunit tunay na pagkilos, tulad ng ipinaliwanag ni Jesus kay Nicodemo.
Ang hangin ay humihihip kung saan niya ibig at naririnig mo ang huni nito. Ngunit hindi mo alam kung saan ito nanggagaling o kung saan ito patungo. Juan 3:8. Tinutulungan ka ng mga simbolong ito na maunawaan kung paano siya kumikilos, ngunit huwag limitahan ang kanyang kakanyahan. Isipin kung paano pinapawi ng tubig ang uhaw at nagdudulot ng buhay sa mga halaman. Gayon din, ang banal na espiritu ay inilarawan bilang mga ilog ng tubig na buhay, Juan 7:38, dahil pinapawi niya ang espiritual na pagkauhaw at binabago ang mga naghahanap sa kanya. Ngunit siya ay hindi lamang isang pampalamig, siya rin ay kumikilos tulad ng apoy na sinusunog ang lahat ng bagay na pumipigil sa isang buhay ng pakikipag-isa sa Diyos. Kadalasan, ang mga tao ay nakadarama ng isang tawag na lumayo sa ilang mga kasanayan, ngunit lumalaban. Ito ang Espiritu Santo na gumagawa, naglilinis at gumagabay sa mas mabuting landas. Nang mabautismuhan si Jesus, ang banal na Espiritu ay bumaba sa anyo ng isang kalapati na sumasagisag sa kanyang kapayapaan at magiliw na presensya. Ngunit huwag magkamali, siya ay hindi marupok o pasibo. Ang iyong pagganap ay maaaring maging malakas at hindi maikakaila, tulad ng isang rumaragasang hangin na nagbabago sa lahat ng bagay sa paligid mo. Ang mahalagang bagay ay hindi tumuon sa mga simbolo, ngunit upang maunawaan na siya ay isang tunay na nilalang na gustong gabayan ang bawat tao sa paglalakbay ng pananampalataya. Ngunit paano natin matitiyak ang presensya nito sa buong kasaysayan? Well, maraming sinasabi ang Biblia tungkol dito. Ang banal na Espiritu ay hindi bago sa Bagong Tipan. Siya ay palaging aktibo mula sa paglikha ng mundo hanggang sa kasalukuyan. Sa Lumang Tipan, binigyan niya ng kapangyarihan ang mga propeta, mga hari at mga pinuno upang matupad ang kalooban ng Diyos. Si Isaias, halimbawa, ay nagsalita sa ilalim ng impluensya ng banal na Espiritu na nagpapahayag ng pagdating ng Mesyas ilang siglo bago isinilang si Jesus. Isaias 61:1. Nakilala rin ni David ang presensyang ito, kaya't siya ay sumigaw sa Diyos, "Huwag mong alisin sa akin ang iyong banal na espiritu." Awit 51:11. Ipinakikita nito na bago pa man si Kristo, binabago na ng Espiritu ang mga buhay. Sa Bagong Tipan, tumindi ang kanyang tungkulin. Sa mga Gawa ng mga Apostol, makikita natin ang banal na Espiritu na bumababa sa mga disipulo sa araw ng Pentecostes. Pinupuno sila ng katapangan upang ipangaral ang Ebanghelyo, Mga Gawa 2:4. Mula noon, hindi na pareho ang simbahan.
Ang mga ordinaryong tao ay nagsimulang magsalita ng matalino, gumawa ng mga himala at humarap sa pag-uusig ng walang takot. Ito ay hindi nangyari dahil sila ay espesyal, ngunit dahil sila ay puspos ng banal na espiritu. Siya ay patuloy na kumikilos ngayon na nagdadala ng lakas at pag-unawa sa mga nagbukas ng kanilang sarili sa Kanya. Kung noon ay ginagabayan ng banal na espiritu ang mga hari at mga propeta, ngayon siya ay naaabot ng lahat ng gustong makilala siya. Ang kanyang presensya ay hindi limitado sa mga templo o mga pinuno ng relihiyon. Siya ay nananahan sa mga puso ng mga naniniwala. Ibig sabihin, mararanasan ng sino man ang patnubay nito, kapayapaan at kapangyarihan nito. Ngunit ano, sa katunayan, ang iyong papel sa buhay Kristiyano? Kung tutuusin, bakit napakahalaga ng iyong presensya para sa sino mang gustong mamuhay ng tunay na pananampalataya? Tuklasin natin ito sa susunod na punto. Ang banal na espiritu ay ang dakilang pagbabago ng buhay Kristiyano. Hindi lamang niya inaaliw, kundi kinukumpronta rin na inilalantad ang mga katotohanan na madalas nating mas gusto na huwag pansinin. Siya ang kumukumbinsi sa atin ng kasalanan, ipinapakita sa atin kung saan tayo nagkakamali at tinatawag tayong magsisi, Juan 16:8. Isipin ang isang tao na nagmamaneho sa kalsada ng walang GPS, umaasa lamang sa intuisyon. Ang panganib na mawala ay napakalaki. Ito ang buhay na walang banal na espiritu, walang direksyon, walang kalinawan, nang hindi alam kung aling landas ang tatahakin. Ito ay nagliliwanag sa isip, nagbubukas ng mga espiritual na mata at gumagabay sa bawat hakbang tungo sa isang buhay na nakahanay sa Diyos. Bukod sa pagkumbinsi sa atin ng kasalanan, pinalalakas din ng Espiritu Santo ang pananampalataya. Hindi sapat na malaman lamang ang katotohanan. Kailangan mong magkaroon ng lakas para mabuhay ito. Kapag lumitaw ang mga paghihirap, kapag ang pagdududa ay sumusubok na mangibabaw, ang banal na espiritu ang nakaaalaala sa mga pangako ng Diyos at nagbibigay ng lakas ng loob na magpatuloy. Para siyang coach na naghihikayat sa atleta na huwag sumuko sa gitna ng karera. Kadalasan, ang paglaban sa takot, pagkabalisa at mga tukso ay tila imposible, ngunit sa pamamagitan ng banal na espiritu, mayroong isang hindi mauubos na mapagkukunan ng lakas na magagamit sa mga naniniwala.
Ang isa pang mahalagang tungkulin ng banal na Espiritu ay ang gabayan sa lahat ng katotohanan, Juan 6:13. Sa panahon ngayon kung saan napakaraming impormasyon, ideolohiya at paniniwala, paano natin malalaman kung ano talaga ang nagmumula sa Diyos? Ang sagot ay nasa Espiritu. Siya ay nagbibigay ng kaunawaan, nagsisiwalat kung ano ang nasa likod ng pagpapakita at nagtuturo kung paano ikapit ang Biblia sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga naghahanap ng patnubay na ito ay nakakahanap ng direksyon para sa lahat ng larangan ng buhay, mula sa mga desisyon sa pananalapi hanggang sa mga relasyon at mga proyekto sa hinaharap. Ngunit paano kumikilos ang banal na Espiritu sa mas malaking plano ng kaligtasan at sa pagpapalakas ng simbahan? Intindihin natin ito ngayon. Ang kaligtasan ay hindi gawain ng tao, ito ay kaloob mula sa Diyos. At ang banal na Espiritu ay gumaganap ng pangunahing papel sa prosesong ito. Siya ang gumising sa puso upang makilala ang pangangailangan ng Diyos, kumukumbinsi sa kasalanan at humahantong sa tunay na pagsisisi. Kung wala siya, walang makakaunawa sa lalim ng pag-ibig ng Diyos o magkakaroon ng tunay na pananampalataya. Tulad ng isang binhi na nangangailangan ng tubig upang tumubo, ang pananampalataya ay nangangailangan ng banal na Espiritu upang lumago at lumakas. Siya ay muling bumuhay sa espiritual na nagbibigay ng bagong pagkakakilanlan sa mga dating nakulong sa kasalanan at walang pag-asa. Bilang karagdagan sa individual na kaligtasan, pinalalakas din ng banal na Espiritu ang simbahan. Hindi lamang niya tinitipon ang mga mananampalataya, ngunit binibigyang kapangyarihan sila na namamahagi ng mga espiritual na kaloob upang ang bawat isa ay may tungkulin sa loob ng katawan ni Kristo. 1 Corinto 2:7-11. Ang ilan ay tinawag upang magturo, ang iba ay magpayo, magpagaling, maglingkod, mamuno o magpropesya. Ang bawat regalo ay may layunin at kapag ginamit ng tama, nagtatayo ng simbahan at nakakaapekto sa buhay. Nangangahulugan ito na walang tinatawag na isabuhay ang pananampalataya sa paghihiwalay. Lahat ay may maiaalok at matutunan sa loob ng pamayanang Kristiyano. Ang presensya ng banal na Espiritu sa simbahan ay ipinakikita rin sa pagsamba, pakikipag-isa at pagpapahayag ng Ebanghelyo. Nagbibigay siya ng kapangyarihang mangaral, katapangan sa pagpapatotoo, at pagpapahid upang gawing buhay ang mga salita.
Napansin mo ba kung gaano kalalim ang pagpindot ng ilang mga mensahe na nagdadala ng paninindigan at pagbabago? Ito ay hindi lamang ang talento ng mangangaral, ito ay ang Espiritu Santo na kumikilos. Ngunit ang pagkilos na ito ay hindi limitado sa simbahan. Siya ay omnipotent, omnipresent at omniscient na nangangahulugan na ang kanyang mga aksyon ay higit pa sa kung ano ang maaari nating isipin. Ang banal na Espiritu ay nagtataglay ng parehong mga banal na katangian tulad ng Diyos Ama at Diyos Anak. Siya ay makapangyarihan sa lahat. Ibig sabihin, nasa Kanya ang lahat ng kapangyarihang kumilos sa anumang sitwasyon. Nang likhain ng Diyos ang mundo, ang Espiritu ay lumipad sa ibabaw ng tubig, Genesis 1:2, na nagpapakita na siya ay aktibong nakibahagi sa paglikha. Ang kapangyarihan ding ito ay kumikilos pa rin ngayon, nagbabago ng buhay, nagpapagaling ng mga sakit at gumagawa ng mga himala. Walang bagay na hindi maaabot ng banal na Espiritu, maging ito man ay isang wasak na buhay, isang matigas na puso o isang sitwasyon na tila walang pag-asa, maaari siyang kumilos. Bilang karagdagan sa pagiging makapangyarihan sa lahat, ang banal na Espiritu ay nasa lahat ng dako. Nangangahulugan ito na siya ay hindi limitado sa isang tiyak na lugar. Taliwas sa iniisip ng marami, ang Diyos ay hindi lamang nananahan sa loob ng mga simbahan. Ang banal na Espiritu ay naroroon sa lahat ng dako. Sinasamahan niya ang bawat tao sa trabaho, sa bahay, sa mga kahirapan at sa mga sandali ng kagalakan. Nangangahulugan ito na walang nag-iisa kahit na pakiramdam nila ay inabandona sila. Ang banal na Espiritu ay ang hindi nakikita ngunit tunay na kaibigan na nakikinig, umaaliw at nagpapalakas. At higit pa sa kapangyarihan at presensya, ang banal na Espiritu ay alam din, alam niya ang lahat ng bagay. Alam niya ang nakaraan, ang kasalukuyan at ang hinaharap. Walang iniisip na hindi napapansin sa harapan niya. Kapag ang isang tao ay naghahanap ng karunungan at pag-unawa, ang banal na Espiritu ang siyang nagdadala ng kalinawan. Alam niya kung ano ang pinakamahusay at maaari kang magturo sa mga tamang pagpipilian. Ngunit paano ang isang taong may damdamin, pagnanasa at namamagitan para sa atin ay isang puwersa lamang na hindi personal?
Ang katotohanan ay ang banal na Espiritu ay may personalidad. At iyon ang nagbabago sa lahat. Ang banal na Espiritu ay hindi lamang isang enerhiya o isang abstract na puwersa. Siya ay may personalidad. Siya ay nakadarama, nagsasalita, nagtuturo, gumagabay, at namamagitan para sa atin sa hindi maipaliwanag na mga daing. Roma 8:26. Hindi tulad ng isang malayong konsepto, siya ay isang relasyonal na nilalang na nagnanais ng pagiging malapit sa mga naghahanap sa kanya. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit sinasabi ng Biblia na siya ay maaaring magdalamhati. Efeso 4:30. Kapag ang isang tao ay kumilos laban sa kalooban ng Diyos, lumalaban sa katotohanan o sinasadyang pumili ng kasalanan, nadarama ng banal na Espiritu ang sakit na ito dahil mahal niya at nais niyang akayin sila sa pinakamagandang landas. Kung paanong ang isang tao ay may sariling kalooban, gayon din ang banal na Espiritu. Namamahagi siya ng mga espiritual na kaloob ayon sa gusto niya, 1 Corinto 2:10-11, at nagpapasya kung paano kumilos sa buhay ng bawat tao. Nangangahulugan ito na walang sino man ang maaring manipulahin siya o diktahan ang kanyang mga tuntunin. Siya ay gumagawa ng kakaiba sa bawat tao na isinasaalang-alang ang tamang panahon at layunin ng Diyos. Ang ilan ay nakakaranas ng pagkilos nito ng mas matindi sa mga sandali ng krisis. Ang iba ay nakikita ang direksyon nito sa maliliit na pang-araw-araw na desisyon. Ang mahalagang bagay ay maunawaan na hindi siya kumikilos ng mekanikal, ngunit bilang isang taong lubos na nakakakilala sa bawat puso. Ang isa pang hindi kapani-paniwalang aspeto ng pagkatao ng banal na Espiritu ay ang namamagitan siya para sa atin. Alam mo ba ang mga sandaling hindi natin mahanap ang mga salita upang ipagdasal na tila nakakalito at mahirap ang lahat? Ang banal na Espiritu ay pumasok sa eksena, direktang nagsasalita sa Diyos para sa atin. Naiintindihan niya ang ating nararamdaman kahit na hindi natin ito maipahayag sa ating sarili. Ang matalik na koneksyon na ito ay nagpapakita na ninanais niya ang isang malapit na relasyon, hindi lamang ang kalat-kalat na pakikipag-ugnayan. Ngunit paano tayo mamumuhay ng naaayon sa Kanya? Ang sagot ay nasa paraan ng ating kaugnayan sa Banal na Espiritu. Ang pagkakaroon ng kaugnayan sa Banal na Espiritu ay hindi isang bagay na mystical o hindi naa-access. Ito ay isang tunay at pagbabagong karanasan. Nais niyang makilala, hindi lamang bilang isang teolohikong konsepto, kundi bilang isang tao na naroroon sa pang-araw-araw na buhay.
Marami ang nagtatanong sa kanilang sarili, "Paano ko maririnig ang tinig ng banal na Espiritu?" Ang sagot ay nasa malapit. Kung paano ang isang matalik na kaibigan ay nagsasalita ng malinaw, ngunit ang isang estranghero ay may tunog na malayo. Ang mas maraming oras na ginugugol ng isang tao sa Espiritu, mas nagiging sensitibo sila sa direksyon nito. Kasama rito ang taimtim na panalangin, pagbabasa ng Biblia at kahandaang sumunod. Ang paghanap ng patnubay mula sa banal na Espiritu ay nangangahulugan ng pamumuhay na naaayon sa Kanya. Hindi ito nangangahulugan ng pagiging perpekto, ngunit sa halip ay pagiging sensitibo sa Kanyang tinig. Ang ilang mga desisyon ay mukhang maganda sa unang tingin, ngunit hindi nagdudulot ng kapayapaan sa puso. Maaaring ito ang babala ng Espiritu tungkol sa isang maling landas. Napansin mo na ba kung minsan ang isang bagay ay hindi magkasya kahit na ang lahat ay tila tama? Ang banal na Espiritu ay nagsasalita sa pamamagitan ng pagkabalisa na ito. Sa kabilang banda, kapag may kapayapaan kahit na sa harap ng mga hamon, ito ay tanda na ang Diyos ang may kontrol. Upang bumuo ng isang mas malalim na relasyon sa banal na Espiritu, ito ay kinakailangan upang linangin ang isang kapaligiran na kaaya-aya sa kanya kumikilos. Kung paanong ang apoy ay nangangailangan ng kahoy upang patuloy na mag-alab, ang presensya ng Espiritu ay lumalaki kung saan may sinadyang paghahanap. Nangangahulugan ito ng paglikha ng mga sandali ng lapit sa Diyos, sa pamamagitan man ng pagsamba, pagmumuni-muni sa salita o kahit na katahimikan upang makinig sa Kanya. Ang mga natututong umasa sa banal na Espiritu ay hindi kailanman lumalakad ng mag-isa at laging nakahanap ng direksyon. Ngunit paano makakaapekto ang relasyong ito sa praktikal na buhay at mababago ang lahat sa paligid nito? Ngayon na naiintindihan mo na kung sino ang banal na Espiritu at kung paano siya gumagana, ang malaking tanong ay, ano ang gagawin mo sa kaalamang ito? Itatago mo lang ba ang impormasyong ito o maghahanap ka ba ng tunay na kaugnayan sa Kanya? Ang pagkaalam tungkol sa banal na Espiritu ay mabuti, ngunit ang karanasan sa Kanya ay nakapagpapabago. At ang totoo ay nakikipag-usap na siya sa iyo, marahil sa discomfort na iyon sa iyong puso, sa desisyon na kailangan mong gawin, sa sagot na hinihintay mo.
Ang tanong ay, nakikinig ka ba? Kung gusto mo ng buhay na ginagabayan ng Diyos, puno ng kapayapaan, layunin at direksyon, kailangan mong matutong lumakad kasama ng Banal na Espiritu araw-araw. Magsimula na ngayon, maglaan ng oras upang manalangin at hilingin sa Kanya na gabayan ka. Basahin ang Biblia at bigyang pansin ang mga sandali na ang salita ay tila bumubulusok sa iyo. Ito ay maaaring Siya ang nagsasalita sa iyo. Pansinin kung paano nagbabago ang ilang sitwasyon kapag binuksan mo ang iyong sarili sa Kanyang presensya. Ang unang hakbang sa isang nabagong buhay ay ang pagkilala na hindi mo ito magagawa ng mag-isa. At kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyo, ibahagi ito sa mga komento. Paano mo nadama ang presensya ng Banal na Espiritu? Paano niya ginabayan ang iyong buhay? Gusto kong malaman. Oh, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang mga notification para patuloy na matuto tungkol sa Diyos, pananampalataya at pagkilos ng Banal na Espiritu. Marami pang darating at sigurado akong hindi mo ito gugustuhing palampasin.